Kapag Lalaki ang Umiiyak. Tagal, chapter two minutes. Tema: emotional, makabuluhan, relatable sa mga tahimik pero matatag na lalaki, lalo na O F W. Kapag lalaki ang umiiyak, hindi ibig sabihin mahina siya, hindi niya gusto. Ayaw niyang ipakita. Pero minsan, hindi na rin kaya. Hindi luha ng kaartehan, hindi iyak ng atensyon. Luha yun ng taong sobrang napagod, pero walang pwedeng hingan ng lakas. Tahimik siyang nagdadala ng bigat. Walang reklamo. Walang hingi ng saklolo. Kasi, lalaki daw siya. Dapat matibay. Dapat hindi umiiyak. Pero sa totoo lang, napupuno rin siya, nasasaktan, nahihirapan. Hindi lang trabaho ang pasan, kundi pamilya, pangarap, at konsensyang ayaw sumuko kahit pagod na. Kapag lalaki ang umiiyak, yan ang mga gabing tinatago ang sakit. Yung tipong kahit wala nang makain, di magrereklamo. Kahit walang naka-appreciate, tuloy pa rin. Minsan tinitiis ang lungkot sa ibang bansa para lang may may padala. Minsan tinatanggap ang pang-aabuso sa trabaho para lang may maiuwi. Minsan hindi na siya ang inaalala ng mga mahal niya. Pero siya, sila pa rin ang iniisip. Kapag lalaki ang umiiyak, huwag mo siyang husgahan. Kasi bago niya ilabas ang luhang yan, ilang ulit niya munang nilunok ang lahat ng sakit. At kahit umiiyak siya ngayon, babangon din yan bukas. Papasok pa rin, kakain pa rin. Magpapanggap na ayos lang, kasi alam niyang siya pa rin ang aasahan. Kaya sa lahat ng lalaking tahimik lang, pero patuloy na lumalaban, saludo ako sa'yo, kuya, hindi ka mahina, totoo ka. Hindi kahinaan ang pagluha ng lalaki. Sa likod ng bawat patak ng luha, may kwento ng sakripisyo, pagod at pagmamahal. Saludo kami sa'yo, kuya. Kung nakarelate ka, i-like mo na to at huwag kalimutang mag-subscribe.